Maglista ka, uh, Pacquiao, at sinasabi mong two times kami corrupt. Ilista mo yung mga tao at opisina at dapat nilista mo na yun at ibigay mo sa akin. Kaya ni Pacquiao, salita ng salita na three times daw tayo mas corrupt. So I am challenging him, ituro mong opisina na corrupt at ako na ang bahala, within one week may gawin ako. Maglista ka, uh, Pacquiao, at sinasabi mong two times kami corrupt. Ilista mo yung mga tao at opisina at dapat nilista mo na yun at ibigay mo sa akin. Di ba ang sabi ko noon, if you come to know that there is a corruption, let me know, give me the office and the... Ganon ang dapat ginawa mo. Wala ka namang sinabi noong all these years, puro ka praises ng praises sa akin. Tapos, ngayon sabihin mo, corrupt. Saan corruption? Anong opisina? Kasi pagkaalam ko, wala. D P W H noon was really uh, had the notori- notoriety of... Uh, pero wala akong uh, nakita ngayon na may corrupt. Meron, marami na, pero napaalis na. Naunahan na kita. Uh, every administration will have a share of the problem of corruption. Do not ever think that if you will win as a president, na wala ng corruption dito sa Pilipinas. And for your dream of giving everybody houses in six years' time, uh, uh, just what, just like what uh, Senator Enrile said, uh, good luck na lang, you must be dreaming. Kaya ni
A few moments later.
Dahil walang pera? Eh, hindi mali yan. Dahil sa korupsyon. Ang mga Marcos, billion-billion, trillion-trillion ang korupsyon. Tapos iboboto natin, talagang ang talino natin. Di ba? <laughs> Ang talino talaga natin.
A few moments later.
Lagi nating sinisisi ang pamilya Marcos pagdating sa korupsyon. Hindi ba natin nakikita na sa panahon ng Marcos, ang bansa natin number one sa ekonomiya?